Good afternoon. Project po ito ng aming boss. Star City, opening po nito February 24. Kaya dry run po muna, libre muna sakay namin. Ayan, nakakatakot. Ayan, ayan. Bagong renovate po ang Star City. Ayan, tingnan nyo yan, oh. Oo, oh. Lumilipad sa ere. Ayan. Walang bituka. Ayan, Star Frisbee.
Kahit bigyan ako ng 1,000,
Kahit bigyan si
sumakay ako dyan, una.
Kailan ang bukas, pre? 24? Oh, 24 daw. Yan, ang aming mga engineer. Oh, yan ang mga katrabaho ko. Oh. Yan. Shout out! Yan, bagong renovate ng Star City. Yan, oh. Yan, ang ganda. Yan, ang daming rides. Ayan sila, oh. Frisbee, yan ang nakakatakot. Frisbee. Ayan, Frisbee. Yan ang rides na yan. Sa aking anak, shout out. Ayan. O Justin, sakay na kayo. Ayan, ang mga katrabaho ko. Ikot tayo. Ayan sila. O, ayan. February 24. Opening ng Star City. Oh, ito pa. Yan.
Yan, Star City, oh, bagong renovate. Oh. Ikot muna po tayo. February 24 po ang open ng Star City. Ang bayad, 400 pesos. Lahat ng rides, 400 pesos. Masasakyan nyo na. Oh, hindi pa masyadong tapos. Yan. Ito ang bangka-bangkaan, oh. Yan. Ito, mga masasakyan sa Star City. Oh. Free pa po ang sakay dito ngayon. Libre pa. Oh. Ayan ang Ferris wheel, oh. Mamaya pa ako sasakay dyan. Oh, para sa mga bata. Ayan, ano nangyari? Maingay, kuya. Kuya, pakipicturean mo nga ako. Ganyan lang sa akin. Sige, okay lang yan. Pakipicturean mo nga ako. Para makita ako.
Pa ganon?
Sige sa akin. O, ayan. Star City! Opening! Naka-uniform kami lahat. Yan pa mga rides. Oh. Yan.
Sasakay ka dyan, kuya?
Hindi, mamaya gagawa pa kami sa loob.
Ah, ito pala ang gumagawa, si Bossing. Ah, sige, boss. Okay, thank you. Ayan. Okay. Ayan na po ang titignan natin. Nagpupuno po ng pasahero. Yan. Nakakatakot yan. Ayan pa, sa taas. O, isa lang daw, isa lang daw. O. Yan, mga katrabaho ko yan, oh. Oh. February 24, opening ng Star City. Yan po, ayan, nagre-ready na naman sila. Maya-maya, sigawan yan. Yan, mga katrabaho ko yan, mga engineer. Justin! Shout out! Wala pa? Hindi pa tataas? Ayan, hintayin natin tumaas yan. O, yan ang actual nila. Yan, nag-ready na. Naglalagay na ng mga safety, ano, safety lock sa katawan. Ayan, ha. Mamaya, doon ako sa Ferris wheel na yan. Ayan, oh, yan, sa taas mamaya. Yan, taas na yan. Ayan ang mga safety officer, oh.
Shout out, boss! Pogi! Pogi lamig! Asus! Ay, anong nangyari? Bakit ang tagal?
Nag-iwan pa, pinupuno pa.
Kaya nga eh. Alis na! Masaya kayo dyan. Maya maya, sigawan kayo. Ayan na, oh. Tagal. Uy! Ayun pa! Oh, may sumisigaw na rin doon. Ayun, oh. O, doon muna tayo sa kabila. Matagal pa to. Shout out, ate! Shout out!
Shout out! Shout out kay ano? Kay Palos.
Palos! Shout out, Mr. Makaraig! Guwapo! Saan ka sumakay, sir?
Lahat, sinakyan ko na, tapos na ako.
Ayan na, ayan na, ayan na! Ayan na! Oh. Kanina, masaya. Ngayon, tilian. Iyan, oh.
Nakolapse na yun nandun.
Ayun, oh. Patay! Walang anting. Ayan na. Iyan, oh. Ayan, mga katrabaho ko yan. Ayan pa, isa. Ayun, oh, yun. Ayan, oh. <laughs> Shout out. Ayan. Hello. Ayun. Ayoko sumakay dyan. Kayo na lang. Toy, picturean mo muna ako, Toy. Tropa, picturean mo muna ako. Ayan na. Ayan na, ayan na.
Ha?
Ayan na, iniikot na, oh.
Ayan. Okay, tatapusin ko na muna po ang aking video. Mga katrabaho ko, oh, ayan ang mga tropa yan. Tropa, shout out! Mga katrabaho ko yan. Boss. Ano nangyari doon? Nahilo na?
Hilo na, hilo na sila eh.
Oh, shout out kay John! Hoy! Game! Shout out kay John! Yang yan! Ayan o, kulang pala pasahero yan. Ito ang operator niya, oh. Ayan na. Ayun, bumaba na pala sila.
Sabi mo, ganun-ganon lang ha.
Ayan, oh, ito ang aking manager. Okay, ayan na, ayan na. Oh, tapos na. Oh. Yan ang mga katrabaho ko. Oh. Okay, shout out.
Bumamatay na ako dahil
How's your experience?
It was fun.
Nakakatakot, hindi?
Yun lang.
Ano tang yan?
Nakakahilo.
Sakay ka doon, hindi?
Sumakay na nga kami doon.
Yan. Ako ayoko na doon. Ah, sige, video na kami. Shout out mga kapalos.
Huwag ka sumakay-sakay mamaya. Takayin ka eh.
Nakakahilo. Ano nangyari dyan?
Pag ganito ba? Ayoko na, te.
Oh, ayan. Sige, bye-bye na.
Parang ba?